Ano bang ang ibig sabihin ng idol o idolize o idolizing o yung uh, ina, uh, inahangaan o admirer? O yung, yun nga, yung mag, magka ano yan eh. Pero pag ano na admirer, pag sumobra na po yung pag-admirer, yung paghahanga, yung andun talaga, andun na yung love, mag-complete na yung love at uh, love at saka admirer, saka ito yung mag, mag-excess, yun na yun, magiging idol na yan, o idolizing o uh, idolize. Ang ibig kasi, ang ibig kasi, ang ibig sabihin kasi ng idolize o idol, yung sumasamba o sinasamba mo na yung isang tao o isang bagay. Yun po yung ibig sabihin ng idolizing, idolize o idol. So, yun. Nawa, halimbawa, magbibigay naman tayo ng halimbawa. Kagaya ng, kasi sa politics, sa pali-, pa-politics vlog kasi ako eh. Sa isang tao na, ano ba, ina, ina, ina-idol natin ng, ano, inahangaan natin ng isang presidente. Andun na yun, siyempre, ang inahangaan natin, kumbaga, uh, ano tayo, sa idolize tayo, kung kahit nagkakamali siya, kahit, kahit ano man yung sama niya, o ano man yung sasabihin niya, ano man yung kuman niya, ano man yung, ano man yung gusto niya, kasi nga, idolize mo kasi, ina-idol mo siya eh. Kumbaga, sa, uh, kumbaga, ibinibigay mo na yung ano, ibinibigay mo na yung uh, gusto niya kasi nga, idol talaga, paghanga sobra na eh, sobra. Kasi pag sinabi mo idolize talaga, sinasabi ko nga, eh, sinasamba mo na. Yan ang ibig sabihin nun. Kaya kung sobra, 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 sobra na talaga yung ano, eh, talagang uh, sunod-sunuran ka na lang. Yan ang ibig sabihin nun. Kahit mali, ginagawa mo tama o nagagawa mo ng tama, yan ang idol, yung ano. Bawat sabihin niya, tama, yun yung ano, uh, idolize, kumbaga sinasamba mo na, wino-worship mo na siya. Ay, minamahal mo na siya ng, uh, minamas, minamahal mo na siya na sobra. Ina-admire mo na siya na sobra. Yan po yung idolize, yung idol o idolizing. Uh, yun yung nasa ano rin po yan eh, sa Biblia rin, sa pwede natin mababasa rin yan sa Exodus chapter chapter twenty verse five.
Yan yun. Uh, yung yuyukuran mo na siya, yung kumbaga, idol mo na eh. Pag sinabi na, i-focus tayo talaga sa idol eh. Sobra ng paghanga, labis na kalabisan. So, kasi hindi na nababagay sa Diyos yun. Hindi na gusto ng Diyos yun. Uh, kumbaga, inu, yun yung isa pa, ini-ignore mo na rin yung ano, binabaliwala mo na rin yung mga uh, masama niyang ginagawa. Lahat tama sa kanya. Tama sa'yo pala. Yan yung idolize. Idolizing o idol. Mahal na mahal mo siya na sobra-sobra o paghanga, paghanga na sobra, paghanga, pagmamahal na sumusobra. Nag-i-exist, nag-i-exist na. So, yun, yun, yun yung idolize. Yung, yun ang idol. Eh, nawa, naintindihan nyo po yung, ano, yung explanation ko ng idol. Yun yung idolize o idolizing o idol. So, ma- salamat po sa uh, nagsabi po nun na nawa naintindihan mo, naintindihan natin, naintindihan mo rin, naintindihan ko din. Yun po yung ibig sabihin ng idol. Idolizing, idolize, o idol. So, God bless po sa ating lahat. Saan man panig po ng mundo, basta't may Pilipino, Luzon, Visayas, Mindanao, N C R, at sa ibang bansa, mabuhay po tayong lahat at mabuhay ang bagong Pilipinas. God bless!